Sa loob ng 100 taon, ang Iglesia Ni Cristo sa lalawigan ng Tarlac ay naging buhay na saksi sa walang maliw na pagtulong at patnubay ng Panginoong Diyos. Mula pa sa panahon ng sugo ng Diyos sa mga huling araw, ang kapatid na Felix Y. Manalo, hanggang sa kasalukuyang pinuno ng Panginoong Diyos ng mga parada ng tagumpay ang Iglesia Ni Cristo sa lalawigang ito.
Batay po sa kasaysayan, nagsimula po ang Iglesia Ni Cristo dito po sa lalawigan ng Tarlac noong 1921 sa panahon po ng sugo ang kapatid na Felix Y. Manalo. Dumami po ang mga kapatid dito sa lalawigan ng Tarlac, ay naitatag po ang tatlong pangunahing mga lokal, ang lokal po ng Baluto, lokal ng Magaw at lokal po ng Concepcion. Ito po ay naitatag noong Nobyembre 8, 1925.
Bilang mga naunang may tungkulin, malinaw pa sa alaala ni kapatid na Susana Vidad ang mga karanasang di malilimutan sa pagtataguyod ng gawain at aktibidad ng Iglesia kasama ang iba pang mga kapatid.
Nung natatandaan ko, nabautismo ako, doon sa San Vicente ako natawag. Pinag-uusig kami, kaya doon tumibay. Tumibay, doon kami natawag na magtungkulin.
Lubos tayong sumasampalataya na ang di nagmamaliw na tulong at patnubay ng Diyos ay isang matibay na patotoo ng katuparan ng kanyang mga pangako sa ating kanyang bayan sa mga huling araw na ito. Sa gitna ng laganap na kahirapan, kaguluhan at kaligaligan sa buong mundo, tunay na ang kanyang awa at pagmamahal ay hindi niya ipinagkait sa inyo. Muli, maligayang ika-100 anibersaryo, sumainyo nawang lagi ang masaganang biyaya at pag-ibig ng Diyos. Ang inyong kapatid sa Panginoon, ang nakalagda po, ang ating pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo.
Nasaksihan pa ni kapatid na Susana ang pagsapit ng sentenaryo ng Iglesia Ni Cristo sa lalawigan ng Tarlac. Kabilang siya sa labis na nakikigalak sa paggunita ng isang siglong paggabay ng Panginoong Diyos at ang hindi mabilang na mga pagpapala sa mga kaanib ng Iglesia.
Masaya yung nakikita ko silang active yung mga apo ko, na silang lahat may tungkulin.
Sa loob ng 100 taon ng pag-iral po ng distrito ng Tarlac, masasabi po natin na marami din pong pinagdaanan ng mga kapatid. Mga pagsubok, mga pag-uusig, dito lamang po sa Tarlac, marami po silang mga pinagdaan ng mga tiisin. Pero sa kabila po ng lahat ng mga iyon, dahil na rin po sa walang sawang pagtuturo ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo Manalo, ang mga kapatid po matitibay, matatatag sa kanilang pananampalataya.
Bahagi po ang distrito ng Capas Tarlac sa masigla at masaya na pagdiriwang po na ito na sinasampalatayanan po ng mga kapatid natin na ito'y bahagi ng malaking tagumpay ng Iglesia Ni Cristo sa lalawigan po ng Tarlac.
Kitang-kita po namin yung kasabikan ng mga kapatid, lalo na yung mga kapatid natin na pioneering po. At nakita nila yung mga dati nilang mga kasama noon, ng mga kapatid, mga unang lokal na naitatag po dito po sa lalawigan ng Tarlac. Kaya tuwang-tuwa sila nung makita nila at naalaala nila yung kanilang pagpapagal noon at hanggang ngayon, tuloy-tuloy ang kasiglahan nila sa pagtupad ng kanilang tungkulin.
Ang bawat taus-pusong pagtatanghal at pakikiisang tinig sa Centennial Celebration ay naghahayag ng lubos na pagpapasalamat ng mga kapatid sa 100 taong tagumpay at pagpapala ng Panginoong Diyos.
Hindi ko po masabi kung sobrang-sobrang saya. Nakakataba ng puso po lalo. At isa pa, parang nararamdaman ko parang lalo akong lumakas sa pananampalataya. Dahil sa napakagandang performance ngayon po ang nasaksihan namin. Masaya po yung Tarlaqueño pagdating po sa paglilingkod sa Diyos.
Super worth it po yung pagod at ito po ay napaka-memorable.
Ito po ay isang karanasan na hindi po namin makakalimutan at babaunin po talaga namin ito. At magiging kwento po namin ito sa mga susunod na henerasyon po ng Iglesia Ni Cristo.
Salamat po sa ating Panginoon Diyos sa patuloy na paggabay at tinutupad niya ang kanyang pangako, lalong lumalaki, lumalawak ang iglesia sa probinsya ng Tarlac.
Mula po rito sa Tarlac City, ako po si kapatid na Hazel May Abuan para sa Iglesia Ni Cristo News Network.